Mami. May maganda umaga.
Opo. Puyat.
Ito naman po ang ano, inaabangan po ni Mami. Itong inanimot niya po. Malapit na rin po. Nag, ano po, labas ng panubigan. Yan oh. Ay si Mami po dito na muna. Ako ay mapunta doon ng mga ano, gulay po. Si Mutya okay naman po. Mabait pa rin yan oh. Ha?
Nasaan ka?
Meron. Nagpapadidi na po. Bali ano po. Hindi na po tinatanggal ni Mami yung mga biik kay Mutya. Gawa ng mabait naman po si Mutya. Yan. Nagpapadidi na po. Sa rin isa ay ating kaya abangan po ni Mama ito. Si Mami na po ang bahala din. May mapunta na ako dun.
Hmm. Wala kang tubig yata doon. Tagalog ba akong tubig?
May konti pa dun. Ayun, pakain pala ni Muning. Teka, kukunin ko. Dito na po tayo sa ilog mga FarmVin. At tayo po maharbis po ng ano po, sitaw po tsaka talong. May dala po tayong sako, ere po. Oh. Bale sulo po tayo ngayon mga FarmVin. Gawa ng si Mami po ay nag-aabang pa rin po sa ating inahin po. Nagpapaanak naman po sa isa. Eh kaya naman po ni Mama yun, gawa ng mababait naman po yung ating mga inahin. Saka ano po, sanay naman po yung si Mami. At may umorder nga po ng mga gulay, eh, tayo po mamimitas na ngayong umaga. Maganda po ang ating panahon, mainit po. Oh. Eh, may lumipad na namang ibon sa sabuhan po yan. Nalipad daw dami. Oh. Yan. Maganda po ang panahon ay. Muning! Yun, takbo na naman yung ating pusa po. Muning! Yeah. Ano? Ano, ano, ano? Ano, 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 ano? Ala, takbuhan oh. Ano? Kumusta kayo? Ha? Kumusta kayo, Muning? Ha? Ano? Iyo. Nasa lubong talaga ay. Ala, lalaki na po oh. Ala, kakatuwa oh. Ano? May pasalubong ako. Sabik na sabik ay oh. Ala. Tara, tara, kakain. May pasalubong ako. Mamaya, mamaya. Tara, dito tayo. Tara, Muning. Ay. Tara, dito. May dala ako dito ng pagkain nyo. Muning, dali. Dali. Nasaan kainan ninyo? Dali. Para ating, para ang pasalubong ko sa inyo. Tara po. Yan. Almusal. Mamayang kalahati. Yan. Kain na, kain na kayo. Ganado na naman. Ano?
Kumusta na po kayo lahat mga FarmVin? At kami naman po ay okay dito. Sana ay okay din po kayong lahat. At kaya tapos lang po nating pumitas po ng ano po, ng sitaw po, eleven harvest po ay kakaunti na. Palipas na po yung ating ano, tanim na sitaw. Kaya tayo po ay magbabagong tanim po. Ayun po yung ating sitawan po. Oh. Palitan na po mga FarmVin. Sa isang araw po yung ating tataniman ng bago. Lilinisan po muna natin, tapos tataniman po natin. Naka eleven harvest po mga FarmVin yung ating sitaw. Nung nakaraan pong tanim natin ay fourteen harvest po. Ay okay na rin po. Gawa ng eleven harvest po, hindi po tayo naglagay ng pataba. Tapos isang spray lang po tayo. Uh, thank you Lord, gawa ng marami din po tayo na harvest. Kahit po walang pataba ay okay din po. Ayos na po yun. Hindi naman po tayo masyadong naglalagay ng pataba or nag-i-spray gawa ng inaalala din po natin yung mga ano natin, yung mga customer po natin, yung bibili sa atin. Kumbaga po ay safe po ba, kumbaga ay yung pag-aalala mo ay naandun po sa mga customer natin na wala po siya mga chemical, ganun po ang ating ano pagbibinta. Kumbaga po tayo ay hindi lang po para kumita sa gulay. Kumbaga po yung pag-aalala natin sa mga customer po natin, sa mga bumibili ay naandun pa rin po. Kaya hindi po tayo masyadong naglalagay ng pataba or nag-i-spray sa ating mga halaman. Yan. Masaya na rin po tayo doon sa eleven harvest. At bawi na rin po naman yung ating puhunan doon. Bale ang ating puhunan po doon ay yung pagpaplat po natin. Yun po laang. Doon po tayo bumayad. Tsaka po yung plastic, yun po ang ating naging puhunan. Pero bawi na rin po siguro. Kaya lang hindi po natin nalista ay. Sa susunod po, ang ating magiging gastos po dito ay yung yun si paring Andy po. Pagkuha po ng ano, ng poste po, yung isang beses pa laang po. Tsaka ang trellis naman po matibay pa, hindi po natin papalitan, yun po. Tapos kung tayo po ay may makakatulong dito na magbugsok ng poste, doon po tayo gagastos. Sa iba, nakaka twenty harvest daw po sa ibang nagtatanim, pero di sa atin, ganun po laang. Okay na po yun. Masaya na po tayo doon sa ating nakukuha. Ito po yung ating nakuha oh. Yan. eleven harvest po. Yan oh. Ito po oh. Kakaunti na siya. Pero okay na rin po yan. Pandagdag natin yan sa ano, sa pambenta natin. Tapos kukuha po tayo ng ampalaya. Yan po, marami din dyan. Tapos talong po, yan oh. Ah, gaganda po ng talong natin oh. Bawi po tayo sa talong mga FarmVin yan oh. Sa ibang halaman po natin, katulad po ng sitaw ay palipas na. Pero bawi po tayo sa talungan. Yan po. Yan po ay bago po lang siyang naganda, nabunga ng madami yan. Yan.
Kaya uh, tamang-tama po, kapag po ito ating tinaniman ng bago, ay aabutin din po nitong talungan. Matagal po itong talungan ay bago lumipas. Itong sitaw po natin ay ano. Pagkatanim po, isang buwan at kalahati mamumunga siya. Tapos mga ten to fifteen harvest po ay nalipas na. Ganun po ang sitaw. Pero sa iba daw, mahaba po. Mahaba ang ano, madaming harvest. Ay dito sa atin yun laang po ay. Ara po mga kaparmbin, oh, ang palaya po. Kunin po natin. Yan. Pambenta po natin ito. Maisama natin sa sitaw po. Wala din po itong spray. Kaya nadilaw ay oh. Kunin natin. Tatapon natin sa tabi po. Ay, laki po mga kaparmbin. Oh. Ah, ganda oh. Yan. Oh, haba po. Palipas na rin ito. Ito. Pwede na yan. Tayo po magbabagong tanim naman doon sa kabila po sa baba. Mas maganda po nito yung may bubong po, nakabubong din eh. Mas mahaba po ang amlay. Nakakabuelo po sila sa pag ano, bunga. Para po ay isang ano laang po ay. Isang haba laang. Ay, ara po, nagkaamag oh. Wala na, oh, nagkaamag po. Marami din po ito na ibunga. Itong ating ano, ampalaya. Ito po yung ating kalabasa. Naluluoy po ang bunga. Siguro sa panahon. Sayang, pero lumago po. Kaya lang ay naluluoy po. Hmm, laki oh. Meron pa. May mga pasunod pa naman po. Oh. Kaya lang eh. Yan oh. Mas marami sa susunod po. Malalaki. Munang! Munang nang! Nasaan na kayo? Alanganin ba po? Ay, pwede na ito. May kasamahan na po ay. Aray.
Dami din oh. Ano po yung ating naputi mga kaparmbin oh. Ampalaya po. Kasama na po natin din eh. Sa sitaw natin. Para isang buhat po. Mamumuti po tayo ng talong dyan. Ano, hingal kayo? Himupusa natin oh. Kasama pa rin. Yan, ito po. Tatakloban natin. Bale sa ating talong po, pang-apat na harvest po yan. Yan. Bawi na lang po tayo sa talong. Sa sitaw po ay palipas na ay. Tanim na lang po ulit tayo ng bago. Kung kailan po mahal, lumipas naman po yung ating sitaw. Okay lang yun. Next time na lang po tayo babawi ulit. Yan, pitas po tayo ng talong. Hindi na tayo sa dulo po. Yan, kaganda ng talong natin. Oh. Tago. Hmm, laki po. Oh. Oh. Yan. Salamat po, thank you Lord po. Yan, oh. Oh, laki. Oh. Yun, oh. Ganda. Maneng! Nasaan kayo? Ha? Muneng ko? Hmm? Hmm. Marami pong bulaklak. Ganda. Mas marami susunod. Parami pa ito.
Yan. Ara po mga FarmVin ang ating nakuha sa ating talong po. Kalahating sako po ito. Yan. Ito po yung ating sitaw, saka ampalaya. Ay mamaya na po ulit mga FarmVin yung sili po. Doon sa katabi po ng talong. Gawa ng mag-aalas onse na po ng tanghali ay tayo po susundo po ulit sa mga bata. At yun po yung lagi nating ano, sinusundo po. Tuwing tanghali po, kapag ka may pasok po, pinapakain po natin sa bahay. At tayo naman po yung uuwi na. Medyo ano po, matindi ang init. Kaya mahapo po. Pag-asamahan na lang po natin ari. Para sa dala natin. Hmm. Kaya po ito. Sitaw po at talong at ampalaya. Pinakain po uli natin yung ating alaga po. Oh. Pananghalian nila. Gawa ng ano po. Nasunod po yan kapag ka hindi po natin pinapakain. Nasama po hanggang sa ano po ay dun. Ah, mabigat din. Sa may ilog po ba? Ay baka makuha po kapag ka naiwanan. Kaya ang gawa ko po, sa umaga pinapakain natin. Tapos sa tanghali ay bago umalis pinapakain din po. Ay mga alay. Papasanin ko na po ari. Pasaan na po natin. Pag yung sa balikat kanina, yung sa likod po ay mga alay din. Kaya ganar po. Nakalapat po sa balikat tapos nakataas. Maganda po ang panahon natin. Mainit na. Habagat po pala. Kaya pala maganda. I-update ko po kayo sa ating ano, baboy. Kung nanganak na po yung nanay ni Mutya. Titingnan po natin. Dito po ulit tayo sa ilog. Oh. Malumot na po. Yan, buhangin po. Oh. Kaya lang may lahok na dapi. Hindi pwede sa pangbahay. Kung purong buhangin po yun, pwede yun. Gagamitin sa bahay o kaya sa kulungan po ng mga baboy, pwede yun. May lahok pong dapi at lupa, mahuna po yun.
Dito po tayo.
Ang tagal ko naluluon ang ano.
Nga paano?
Nalunod.
Ay, sayang ano.
Hmm.
May namatay daw pong isa. Ay, pagkaganda.
Akala ko pati babae.
Ay, baka pwede pa yan.
Wala, binumba ko na ng binumba.
Ay, wala na po. Eh.
Nangaduling na nga ako sa hihip.
Ay, sayang pagkalaki na.
Muntik rin yung isa.
Bakit? Anong nangyari?
Hindi nalabas ng diretso. Dinudukot ko pag nasa bungad na.
Nakatatlo na po. Bali, apat na yung ano. Patay po yung isa.
Ang tagal ko nagaganon kami.
Sayang. Oh, hindi kaya?
Hindi, may kasunod na ulit. Eh, binaba ako.
Oo.
At pinunasan ko, baka ma- delikado rin yung isa, putla na.
Oo.
Eh, nilagyan ko ng electric fan na maliit, doon sa may ilong.
Hmm. Oo.
Wala din. Tapos pagka ano ko, binitawan ko na yung isa, sinipan ko na. Wala na.
Ay, may laman pa ba?
Parang meron
Kaya nakatatlo na po. Sa Nanay Mutya po, update po tayo.
apat na sa... May kasunod yung isa na punit.
Wala na po. Oh. Ay, laki pa naman. Hoy. Ah, ayaw talaga.
Wala.
Ay, gan
Tagal nga, naghihingalo, bimba ko.
ganun talaga.
Hihip.
Oo.
Kalog, tiwarik.
Oh.
Ay, wala.
Tulad ng nangyari sa kataas.
Oo, ba eh.
Matagal, nalunod sa loob.
Eh, kanina ko pa rin inuulo. Nadagos ulit.
Ang daming gatas, ano?
Lalo na kung hindi ko dinugutan.
Ay, malalaki ang biik eh.
Ha?
Nahihirapan po, pero okay naman po. Nalabas naman.
Ang lalaki kasi.
Malalaki daw po.
Ay, ako may laman pa ako.
Nung nakaraan po, eighteen ang anak niyan.
Nakakapaan.
Ngayon ay ano, apat pala ang po. Nadali pa yung isa. Ay, si Mutya, okay naman din. Sayang.